Tiniyak ng Department of Transportation na sapat ang supply ng White Beep Cards para sa mga estudyante. Yan ay matapos itong ilunsad sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong Sabado. Para sa report, alamin natin yan kay Jap Regala.
Libo-libong estudyante, senior citizens at persons with disabilities ang makikinabang sa inilunsad na White Beep Card ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng Department of Transportation.
Kaya natin umabot ng 400,000 estudyante pa lang yan. Hindi pa natin binibilang ang PWD at sa mga senior citizen. So sa atin, napakalaking tulong po to sa ating mga kababayan.
Tiniyak naman ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na sapat ang supply ng White Beep Cards para sa mga magpaparehistro. Aniya, umorder na sila ng karagdagang cards para maiwasan ang supply shortage. Ilang estudyante rin ang agad na ginamit ang White Beep Card matapos magparehistro.
So makakatulong po to sa estudyanteng tulad ko na lalo na malayo yung inuuwian. Mas lalo po kami makakatipid since hindi naman din po kalakihan po yung baon namin sa pang-araw-araw po.
Ayon sa Department of Transportation, para makakuha ng naturang discounted card, magpresenta lang ng school ID o registration form galing sa eskwelahan na nagpapatunay na enrolled ang estudyante ngayong taon. May paalala naman si DOTr Acting Secretary Giovanni Lopez para sa mga estudyante.
Huwag niyo ipahiram sa mga nanay, sa mga kamag-anak niyo, sa inyo po yan.
Matatandaang mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa paglulunsad ng White Beep Card katuwang ang DOTr nitong Sabado, kung saan tiniyak niyang patuloy ang pagpapaganda ng serbisyo sa sektor ng transportasyon. Katulad ng normal beep card, ang White Beep Card na ito ay kailangan ng lagyan ng load balance para magamit saan mang istasyon. Pero ang kaibahan niyan, dito automatic nang maa-apply ang 50% discount. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.